So, ito ang nguso ng baka. Nguso ito guys ha. Sa kare naman to, sa kare. Ilalagay din to sa kare. Ganyan nakalinis yan. Pinapalinis ko sa ating mga mahal na tendera. Diyan mo nilagay. Sa akin na yung ano. Ay, akin na yung panaga ko. Dali, dali. Bilisan mo, bilisan mo. Nasa ilalim. Nasa ilalim. Pangkare. Nguso to guys ha. Nasa inyo pa rin kung anong gustong part nyo na ikakare. Oh, ang ganda oh. Yan ang nguso. May laman din yan. Na, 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 na. Oh, kahit sa baboy, masarap ang nguso sa kare. Pinaka-pisngi, pinakanguso. Sarap yun, sinigang sa bayabas. Yan. May kasama yan soap bones guys ha. Ito oh. Yung pinaka soap bones sa nguso. Sa ilong. Ay, baka daw. Sige ma'am. Ilan ma'am? 470. Malaman gusto mo? Yan, yan. Yung malambot yan. Bigay mo yan. Ilan, madam? Ilan? 1.5? Ah, 2.5. Oh, diretso, diretso.
Okay na, balikan mo.
Medyo may taba-taba.
Sige.
470.
Uy, galing oh. Isa kang uliran. Ay, bigay mo na yung ano niya, pinamili.
Ano ba yun sa kanya?
<clears throat> Yung pakpak ng manok, tsaka yung kamto ribs.
Ang ano to, ma'am?
Beef and mushroom.
Sige po. Oh, bayad, magkano yan, Chan? Ayan, hindi imported tong ating ano ha. Yan ay
Ma'am, tignan niyo to, ma'am.
native. Dito sa atin yan. Ganda oh. Masarap oh.
Okay ba yan?
Kasama pala gilagid dito. May gilagid.
Ma'am Barbara, sandali lang ha. Okay. Ito na. Ito na ang pisngi. Ang nguso pala. Nguso ang tawag dito. Nguso. <laughs> Nguso. Okay. Ibalot na ite. Okay, tapusin mo na yan. Magkakasama naman to eh. Tapos ito yung tuwalya. May mga tuwalya natin. Pagka bumili ka nito sa ano, yung mga nagtitinda ng menudensya, punong-puno ng tubig yan. Oh. Pero dito sa atin ah, may tubig din yan pero hindi ganun ka ano, hindi ganun kadami. Kasi hinuhugasan nila yan, binababad sa tubig. Ayan. Yan ang tuwalya sa hindi nakakakilala. Sa English, beef towel. <laughs> Beef towel. Oh no. Parang gusto ko rin magkari ng ganito. Inggitera, si Amelia. Siyempre, kung ano makita mong ulam para gayahin mo na lang. Kung trip mo yun, di ba? Sarap lang naman talaga yung dito sa atin. Eh, no? O, syempre, may dumi-dumi yan. Kayo na maglinis niyan, ha? Ganyan talaga ang ano, palatandaan ng hindi imported. Alam na ng mga nagkakariyan. Sa mga tamad maglinis, wag na kayong magkare. <laughs> Baka hindi nyo malinis mabuti. Sumama ang lasa.
Sa mga nagkakari expert lang ito. Okay na si Bibe. Ayun pala. Itong masarap yung manipis. Kasi maano to, maalsa. Na parang goma pag naluto. Favorite ko to sa kare. Tsaka yung buntot. Hindi nga ako makapagkare ng buntot dahil ang konti lang namin sa bahay, isang buo ang buntot, di ba? Yung buhok-buhok na itim na yan, sa baka yan ha. Pero pag kulot, alam nyo na kung saan yun. <laughs> Sa taong kulot yun. <laughs> Oh. Yan, gaya niya, no? May mga buhok-buhok. Diba, Kuya Boy? Pag kulot, sa nino? Kanino, Kuya Boy, pag kulot? <laughs> No comment, si Kuya Boy. O, ayan na, guys. O, tuwalya ng baka. Di ko rin malaman kung kanino yung kulot eh. Pero hindi sa akin yun, ha. <laughs> Bahala kayo. <laughs> Oh, sino ba kulot? Ata. Oh, nakariband. Ayan, Aljon, isupot mo yan, ha. Tigi-tigi 1 kilo. Sige. Okay na, napakita ko na sa inyo, ha. Okay, sa mga mag-PPM, make sure na magbabayad kayo ng 9 o'clock bago mag-cut off tayo. Kasi pag hindi kayo nagbayad, automatic cancel, wala kayong kalakal. No mercy dito kay Amelia. No mercy. Walang pakiusap dahil yan ay aking ino-order. Dala na si Amelia sa mga ano, budol-budol. Sa mga miners na ano, joy-joy. Alam nyo na yan, pagka nag-aano kayo, namimili kayo, alam nyo na. Kaya wag na tayo magpahirap, di ba? Pagka gusto mo talagang mag-order, eh may pera ka na na nakalaan.
Pero kung magjo-joy-joy ka, kahit anong pilit bigay namin sa'yo ng listahan, hindi mo yan babayaran. Di ba, Mami Alicia, no? Kaya lang araw-araw naman kitang babanggitin. Huh. Alam mo ba yung balita dito sa amin eh? Sa TV, isang balita lang, isang news lang dito, araw-araw kayo new newscaster. Parang ano dito, Radyo Rapido. <laughs> Agad-agad sinashower out. <laughs> Di ba, Ti Joy? Meron na akong DJ dito araw-araw kayong isya-shower out pag nag-joy-joy kayo. Masisira ang buhay nyo dito. Thank you, be. Ingat. Oh, kaya huwag kayo magtitiwala sa akin na i-joy-joy ko kayo, ha. Ay, na mag-joy-joy kayo, ha. Huwag niyo akong pagkatiwalaan dyan dahil masisira ang buhay niyo. Asa na? Brush? Hain? Sa taas, Aljon. Oo, gawa na. Andyan na kay Daddy Pong. Ay, naku. Aakyatin niyo ba ako dyan? Brush, brush, brush! Dali, dali ah, dali ah. Ay, ma'am. 340 dyan. Do ano na, puro laman. 100. Okay. Kaning giniling muna, 100. Kompleto ka na, te. Asan yung kanya? Nasa iyo na? Nasa iyo na? <laughs> Oh, kinuha na ni Lasinggero. Okay.